Hello guys! Magandang umaga sa inyong lahat. At dahil magandang panahon ngayon, maaliwalas, pipitasin ko yung papaya kong hinog at mamaya gagawin nating, ano ba to? Dessert. Hinog na siya guys. At yung isa naman, ihalo ko sa tinola. Ayan. Hinog na hinog, hinog na siya guys. Masarap to. Pero tingnan mo naman oh. Hindi maganda yung tubo niya. Kunin na lang natin. Sayang. Oh. Ayan. May papaya na ako. Manamis-namis yan. Sabi daw pag ganyan na papaya, natural daw yan. Matamis daw yan. Natural na papaya. At yung pang tinola guys. Tingnan natin yung pang tinola. Dito muna tayo. Tingin-tingin sa mga dumadaan. Yung tinola guys. Ayan. Ay! Okay na yan guys. Dagdagan na lang natin ng isa pa.